Share ko naman sa inyo ang process namin ng paggagawa ng aming pandesal. Itong pandesal namin na ito, kahit nabukasan na ito at nakailang araw, basta i-keep mo lang ito sa airtight or naka-plastic lang ng mahigpit na hindi siya nahahanginan, hinding-hindi ito basta-basta tumitigas. Ang tawag dyan, pagbabaston. So, binabaston yung pandesal. At sa pagbabaston naman ito, kailangan medyo dadasik-dasikin mo ang pagbabaston kasi nga ang gusto natin, maging pino yung loob nito at saka walang butas-butas. At pagkatapos naman itong mabaston, ipapagulong na ito dun sa parka na merong breadcrumbs. At ihahanay lang muna lahat yung mga binaston na yon na dough dun sa parka na may pulbos. At hahayaan lang muna itong umalsa-alsa ng kaunti bago ito puputol-putulin. So ayan, makikita mo na medyo umalsa-alsa na yung ating binaston na tinapay kanina. Makikita mo pag pinuputol ni Kuya, hindi ba hindi na atras yung tinapay? Kung papaano niya naputol, ganun pa.